So, what's up mga chong, no? So, nakita nyo naman sa title nung video natin, no? Huwag kayong bumili ng Gskill. No, hindi sa sinisiraan ko si Gskill, magandang product naman. Pero ang reason is iba. Kahit anong product nila, no? So, kasi itong RAM ko na to is nasira siya after a year lang. Pero ang goods with Gskill is meron silang lifetime warranty. Yun naman pala, may lifetime warranty, di pa R M A mo. Actually, dun kayo magkakaproblema sa R M A. So, ang choice ko ngayon is, itong naging choice ko ngayon, is palitan siya ng Corsair. No, nag sixty-four G B na ako kasi ito thirty-two. thirty-two to. Ayun siya nakakabit. So, yung reason kung bakit tayo nagpalit na lang kasi sobrang nahirapan ako with Gskill magpa-R M A. Ang reason kung bakit ko nasabing huwag kayong bumili is kapag ang concern nyo is warranty, kung yung product nyo is masira within a year, that's good. Pero pag yung product nyo is lumampas na ng one year, sakit yan sa ulo. No? Bakit? Masasayang yung product nyo kasi magkakaroon kayo ng sakit sa ulo sa R M A. No? So, paano ko nasabi? Kasi ito yan. So, nag-request na ako ng R M A with Gskill and mabilis naman sila mag-reply. No? Walang problema with Gskill, ah. Walang problema with Gskill. Ang problema nyo is pag isi-send nyo na siya sa Gskill sa Taiwan. Ang problema is yung mismong country ng Taiwan. So ngayon is galing akong D H L, J N T pinatos ko na, and L B C. No, pinatos ko na, nagtanong ako sa kanila kung meron silang Taiwan. Air twenty-one, U P S, no, lahat sila is natanong ko na. Hindi sila nagsiship sa Taiwan. Diyos ko po, namimili sila. Yung mga electronic is hindi daw pwedeng isend sa Taiwan for some unknown reason. Kasi nakapag-ship ako with Singapore nung yung makikita nyo naman dyan sa channel ko eh. Nakapag-send ako lately sa Singapore nung GoPro natin and wala ako naging issue, wala ako naging problema. Ang gamit ko is U P S. Ang problema daw is Taiwan. Yun ang sinabi sa akin specifically ng lahat ng courier is Taiwan. Pag pumasok daw ng Taiwan ang problema. Magkakaproblema daw due to COVID, bla bla. Una yun ang sinabi ng D H L, COVID. Sinabi sa akin ng U P S is mga harangin daw ng custom and baka ibalik lang din daw, i-ship pabalik. So this is not with Gskill lang, no, mga chong. Sa lahat ng product na ang R M A is Taiwan, iwasan nyo. Kasi pag nag one year, hindi nyo maibabalik. Galing ako sa mismo kung saan ko to binili, ayaw nilang tanggapin. Sabi ko kahit babayaran ko na lang sila kung magkano man yung shipping. One year na daw lumipas, ayaw nilang tanggapin. Ayaw talaga nilang tanggapin. Sinabi ko sa kanila yung concern ko na nire-reject siya. So anong gagawin ko ngayon dito? Wala.
No? So mga chong, lahat ng product na ang R M A is Taiwan, iwasan nyo. Dahil kapag nag one year, naglapse ang one year warranty nyo at kayo ang magsisend sa Taiwan, sakit sa ulo, hindi tatanggapin ng logistic. Kahit anong logistic, hindi tatanggapin. Galing ako ngayon. Kasi ang requirements is ito. Bibigay ito ng Gskill. Ay, ang R M A number na yan, lahat yan, lahat, bla bla bla. Lahat yan. Isisend nyo yan sa kanila. And wala na, wala na, wala nang kwenta. Wala nang kwenta to. No? So iwasan nyo na lang yung mga product galing Taiwan, no? Yun lang ang masasabi ko. So peace out.